Pre, meron pa.
Ano naman?
Ito na naman, oh. Ano ibig sabihin yan?
Saan? Basic.
Ano yan?
Bote Jew.
Oo.
Yan yung kapitbahay nating lasinggero. Si Manong Joe.
Oh, si Manong Joe.
May dalang bote.
Bote. Kaya Bote Joe.
Kaya, Bote Jew.
Oh, ayos. Thank you talaga, thank you.
Huwag yung magtatanong kayo, nahihirapan ako mag-explain, ha?
<laughs> May tatanong pa ako.
Ano na naman yan?
Last na talaga to.
Ayoko nang, gusto ko yung nahihirapan ako. Ayoko ng mga basic na tanong, ha?
Ah, okay. Ito,
Ano ba yan?
El Pollo Loco.
Yan. El Polo Loco?
Oo, yan. Oo.
Diyos ko naman, para ka hindi nakapag-aral ng kinder. Hindi mo alam yan.
Hindi.
Ibig sabihin ng El Polo Loco, yung taong nakapolo na loko-loko.
Oo.
Parang ikaw, oo, El Polo Loco Loco.
Ah, ganun ba yan? Ah, ganun ba yan?
Yun yun. Ako may-ari nito, Grand Canal.
Ah, oo.
Canal to dati.
<laughs> Ayos ah.
Pinagrand ko lang.
Ang galing mo talaga.
Isang tanong pa ha, ayoko ng mga basic na tanong.
Oo.
Nainis na ako eh.
Okay. <laughs>
Gugutom na ako, sabi mo sa ate mo.
Sige, kain na tayo.